The family that auditioned.
Hindi nakita yung reaction ng bagets.
Sumakinig ang lahat, ako'y pakipakinggan. Araw-gabi sa gimika, palibis-libis. Sa tao ka pala, nagtititiis.
Oh, Kiko, Kiko,
Kaya ngayon siya'y nagbababawi.
Tama na, cut music.
Yeah.
Okay na.
Ito, huwag niyo po ko iwan dito. Ayoko po dito. Di pa ako marunong umarte. Please. Di nga po ako marunong eh.
Pero teka lang, pati sa paghahanap namin sa ibang lugar, meron din kaming nakitang magkapatid na sabay din nangarap maging star.
Anong buong pangalan mo, Paula?
Nicole B. Merly.
Ilang taon na ikaw?
5.
At pagsabak nila sa harap ng ating screener sa studio,
Nay, huwag mo kaming iwan.
Cut! Okay, thank you, Paula.
Mga kid questers natin, pero ikaw, Neps, bilang isang mga pinaka-veteranang artista ngayon, sino sa tingin mo magiging Grand Quester?
Manzano, alam mo, masyado...
Galit na galit ka sa akin.
Galit, pero masyado ka naman advance. Hindi pa nga tayo tapos sa paghahanap ng mga in eh. Kaya abangan niyo po yan dito where the magic continues. Are you in or out?
Are you in or out?
Star Circle Summer Kid Quest.
Star Circle Summer Kid Quest. Kahapon, na-in sina Mary Catherine, Janice, Jedy, at Michelle. At ang younger sister ni Angelica de la Cruz, magiging star din kaya tulad ng ate niya? Yan ay kung may in siya.
Where is love? Is it underneath the willow tree? Oh, I close my eyes to see.
Okay.
Mukha talagang showbiz and singing talent runs in the blood.
Ika, you're in.
Masarap po dahil nakapasok po ako para po maging masaya yung magulang ko.
Bukod sa libo-libo na nag-audition sa ABS-CBN, eh kahit saan ginalugad namin for the next child superstar, hindi ba, Nippy?
Yes, that's true. At talagang naghanap tayo ng mga batang very talented and very cute. Naghanap tayo sa mall, sa school, sa kalye. Naghanap kami kahit saan basta may bata.
Kaya't ano nga ba yung mga na-discover namin? Eto, panoorin niyo. Isang napansin namin pare-pareho mula sa batang aming pinuntahan sa mga kalye. Sikat sa kanila ang Harlem. Kids, kids, hindi ba mababali ang buto niyo dyan? Daig niyo pa si Elastic Man eh. Mamilipit din kaya ang screeners pag nakita na nila yan. Kaya't kids, painitin na ang dance floor. May nagpalambutan ng katawan sa paggiling. Totoo ba ito? Ganito na magsayaw mga bata ngayon? Ito pa!
At giling pa din!
Ah, may fast pala yun.
Lalambot na ako sa lambot ng katawan ng mga batang ito. Teka, bakit parang may mga nalulobat? O baka naman, di nila tayo pang tugtog. Battery full.
Noemi, you're in.
Let me talk to you and just, give you a little situation. Listen, listen.
Ang iba, kanya-kanyang gimmick para mapansin.
And was always his treasure.
Dinaan sa pagpo-project. Hanip sa dancing ah. Pero sino kaya ang talagang in sa rhythm at in na in din sa ating screeners? Eto na ang mga nag-shine sa dancing.
Masaya para maging famous star. Para yumaman kami. Kasi minsan nangungutang kami. Masaya po. Kasi po pag naiina ko, masarap yung pakiramdam ko. Kasi po magaling ako sa lahat. Magaling ako mag-dance, magaling rin ako mag-sing, tsaka magaling po ako umarte.
Talaga namang in na in sa singing and dancing ang mga chikiting. Up next, may batang nakipagtalo at take note in English sa ating mga screeners.
Sabihin mo nga, parang awa niyo na po.
I cannot do that.
Why?
I can only in English.
Okay. No Japanese? Chinese? Spanish? In or out kaya siya? Alamin sa pagbabalik ng Star Circle Summer Kid Quest.
Hindi nga ako marunong eh.
Eh, ba't ka nga sumali?
Eh, gusto ko nga sayaw na lang.
Madali naman kausap ang screeners eh. Kung ano gusto mo, go! Pero, eto, alam mo bang may ganito?
Yeah, oh, check it out, yo, come on, yeah, oh, check it out, yo, come on, say, USA, the big CIA.
Marami ka na inom na vitamins.
Opo, uminom po akong vitamins bago po ako pumunta dito.
Mukhang hindi lang vitamins ang ininom ng batang to. Meron namang ka-quester ni Kuya. Toni Gonzaga, mag-ingat ka.
Kaya anong talent mo?
Hosting po. Hello Philippines, hello world. Day 29 na po sa ating Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Pagkagising po ng mga housemates, ang wake-up call po nila ay si Christian. Si Sanjo po na best friend po ni Christian ay hindi po niya pinapansin ang wake-up call. At ang mga housemates rin po ay hindi rin po nila pinapansin ang wake-up call. Kaya po nung tumagal-tagal na po, ay kanila na rin po pinapansin ang wake-up call po nila.
Wake up na wake up ang screener sa wake up call mo. Pero mula sa batang gumaya kay Toni, eh lipat naman tayo sa mga nag-audition na may kalokalike. Eto, lookalike ni Catherine Luna, bata sa Breakwater. Ito naman, carbon copy ni Frenchie D.
Di lang pala singing champion si Frenchie, dancing champion din. At may kaora daw ni Heart Evangelista.
Acting.
Hindi po.
Ay,
Kamukha mo pa naman si Heart Evangelista.
Oo, si Heart.
Dapat
Tatry ko po.
Sino kang bata ka? Anong ginagawa mo dito? Okay, in ka na.
Si Mommy at Daddy kasama ni Tristan. Sige, ipaglaban mo yung pagiging in para makita ka namin muli. Stand out. Kaya naman sila ang in.
Happy po. Eh kasi po hirap na hirap na po kami sa buhay. Masaya. Para makatulong sa pamilya ko. Masaya din po. Para po magkaroon ng pera. Kasi po yung papa ko po hindi pa napakita. Nasa Australia pa po siya.
At may mga Kabanda Republic.
Iba nararapat sa akin na tunay kong mamahalin.
Okay, you're in.
You're in.
Sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap, nalimutin ka, ay di pa rin
In ka na.
At for the grand finale, no less than the king of pop, the mini Michael Jacksons.
The two of us need no more. We both found what we were looking for.
It don't matter if you're black or white at kahit chinito pa. Basta Michael Jackson fan, you can't beat this.
In ka.
You're in.
Josh, in ka.
At ang mga in at nag-shine,
Maganda naman po yung pakiramdam ko. Kasi po magaling po ako kumanta, sumayaw, tsaka mag-acting. Saya po ako na in po ako. Para po hindi po ako mapagalitan ng mama ko. Masaya po. Para makatulong po din sa mga pamilya ko. Iipunin ko po yung iba sa bangko. Tapos yung iba po para sa pag-aaral namin. Ano po, masaya-masaya po. Para po mabayaran po yung mga utang ni mama. Kasi po nung nagpaasal po sila, 300,000 po yung utang niya.
Hindi pa po tapos ang paghahanap namin para sa mga cute na cute na mga kids.
Tama, kaya mga kids, dapat palagi kayong ready dahil baka kayo na ang susunod naming wow! Gugulatin o tatanungin kung gusto niyo ba maging artista.
Yes! At bukas na po malalaman ang listahan ng mga kids na in. Pero dito lang yan where the magic continues. Are you in or out?
Star Circle Summer Kid Quest.
At ang tanong ng lahat,
Are you in or out? This is Star Circle Summer Kid Quest.
Biyernes, in all fairness, iba't ibang galing ng mga bata ang nakita natin. Pero syempre, ilan lang ang pumasa at naging in para sa ating screeners. Sila ay sina Mika, LJ, Noemi, Nicole, Angelique, Danica, Sofia, Mariel, Francesca, Randy, at Joshua. Swertehin din kayang tulad nila ang mga bata ngayon. Kahapon nakita natin ang simula ng paghahanap natin para sa next child star.
At saan-saan kaya tayo napunta ngayon para mahanap ang mga batang to? Panoorin niyo po ito.
Saan man sulok ng Pilipinas, hindi pa aawat ang mga Kid Questers pagdating sa aktingan. At pagharap sa screeners, eto at hihirit ulit ang mga chikiting na makukulit. Lahat ng klaseng eksena ipipilit. Pero ano ito? Ang mga kids, kanya-kanya ng krimen? Wanted, bless, may galit kay mommy at daddy?
Nakakita ba talaga sila mami at daddy? Lagi lalaki inuutusan. Puro ako, ako. Puro bless, bless, bless. Nandiyan naman si ate.
Eh ayaw nila utusan si ate.
Ba't hindi siya inuutusan? Ha?
Kasi si ate, good girl.
Inay, hindi po kayo mabait sa akin. Hindi niyo ako inalagaan mabuti. Maglalayas po ako dito.
Wanted, batang nagnakaw?
Kasi po sabi po kasi ng kaibigan ko, magnakaw daw po ako eh.
Bakit ka nakikinig sa kanya?
Sorry na po, hindi na po ako makikinig sa kanya.
Lumuhod ka!
Bad yung kaibigan na yan.
Sorry po na, hindi ko na po ulitin.
And cut!
Okay. Bea, you're in.